Kaya puntahan natin yung pinakamurang hotel dito sa Manila. Yung transient lang siya. Yung pagka galing ka na probinsya at wala ka matutuluyan, pwede na rito. Ayan, dito sa Mabini, yung kanto na yon, Mabini yon, tapos tapat ng Cowboy, meron din dun. Ang pupuntahan natin, ito, ito. Ayan, yan, yan, building yan. Yan, Mabini yon, Mabini. Tapos, yung kanto na yun, Cowboy yung Cowboy. Ayan. two hundred lang, twelve hour, ah, twenty-four hours, two hundred. To, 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 yan, yan, yan. Yan, yan, to, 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 yan, pasok. Tapos meron din doon sa tapat. Yan. Ito tayo. Ay, pahinga muna tayo. Pwede rin yung babae dito. Pwede rin yung babae dito. Dito yung lalaki, dito yung C R. Yan, pa ganyan. Tapos meron silang C C T V. Aircon. Doon, diretso na yung babae dyan. Merong pandalawahan, pang-apatan, ganun. Dito, kwarto ko. Ay. Ito mga boss, dito ako tumutuloy pagka lumuwas ako ng Manila. Halimbawa may ayusin ako dalawang araw, tatlong araw. Dito ako sa transit tumutuloy. Mura kasi dito, two hundred lang, twenty-four hours. Tapos naka-aircon ka pa. Kaya lang yung aircon merong kuwan, may oras. Pero okay lang. Katulad ngayon, ah, konti lang yung tao. Marami pang bakante. Malapit makuan lang to, madaling puntahan. Nasa Mabini lang to, tapat ng Cowboy. Kaya pag nahihirapan ka, hanapin mo Mabini, tapos tanong mo kung saan yung Cowboy. Yung Cowboy, yun yung bar. Bar yung Cowboy na yun, yung sayawan, yung inuman, mga ganun ba. Kaya madali siyang hanapin. Yung tapat ng Cowboy, ito na yun. Kaya lang yung tapat ng Cowboy, meron din dun.
Bali, marami pang bakante. Ayan, mga bakante. Lahat ng walang kutsyon, bakante. Ito nasa taas ko, bakante pa rin yan. Ayan, yung aircon sa tapat ko. Ayan, tinatanggal nila yung kutsyon gawa ng maraming surot. Ayan, bakante yan. Ito, bakante, bakante, yan, bakante yan. Saka ito, nasa sulok yan, bakante rin yan. Tinatanggal nila yung kutsyon gawa ng nagkakasurot kasi. Halimbawa, may darating na tao, saka nilalagyan nila yung kutsyon. Ganun lang mga boss. Mamura kasi dito, makakatipid ka. Pagka dalawang araw, isang araw ka lang may ayusin ka lang, pwede na rito. Okay mga boss.